Uh, magandang at maulang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pagpunta natin dito ngayon sa press conference. Pasensya na po, marami sa amin ng very emotional. <laughs> Sorry. Kasi marami sa aming mga abogado dito, ang first hand nakausap yung mga relatives, yung mga nanay na walang masilungan sa gitna ng bagyo. Tatlong araw na nag-aantay sa harap ng M P D para makakuha ng sagot kung anong ba yung mga anak nila. Yun lang yung gusto nilang malaman eh, nung September twenty-one ng, uh, after the arrest. Pero hinayaan po sila ng mga walang hiyang pulis sa harap ng M P D. Walang kain, walang tulog, walang masilungan. Kahit po kami mga abogado, ayaw kaming papasukin. Sobrang sinungaling po ng Jonvic Remulla na yan. Sobrang sinungaling ng Isko Moreno na yan. Sobrang sinungaling ng Marcos Junior na yan. Sinasabi nila na nag-employ sila ng maximum tolerance. Ito ho, ang litrato ng lahat ng sinaktan nila. Hindi ho itong maximum tolerance, ito po ay maximum violence laban sa taong bayan. Labis-labis po ang violence na in-employ ng rehimeng Marcos Junior sa mga biktima. Sabi nga natin, itong mga Marcos, no, yung nangyari sa bakuran nila, sa vicinity ng Malacanang, hindi ho ito first time. Nangyaya, nangyari na ho ito sa panahon pa ng tatay niya, ni Marcos Senior, na napakadaming human rights violations ang naganap nung araw mismo ng deklara ng martial law sa Pilipinas. At inulit niya ito. Sabi ko nga, yung nangyari ng September twenty-one ay very, the design is very Marcos. Pasista, kriminal, mga walang hiya sa mahihirap. Ganito po ang inaabot ng mga mahihirap dito sa Pilipinas. Para kaming mga basang sisiw, para kaming mga tinanggalan ng dignidad, kasama yung mga magulang na nandun. Kung pwede ko lang hong tanggapin lahat ng yakap ng mga nanay nandun nandung araw na yon, gagawin ko. Pero pat, kahit ho kami mga abogado ay napaka-helpless um, during the entire time na humihingi kami ng access sa aming mga kliyente. Nandito rin ho parating yung nanay ni Alvin Caringal. Inulan lang siguro sa daan. Siya po yung nag-viral na um, si Kwek Kwek Boy. Uh, P W D po siya. Nakilala ko po si Nanay Mean nung time na ayaw ipapasok yung gamot ni Alvin. Si Alvin po ay may mental health condition. Kailangan niyang makainom ng gamot at least once a day. Ayaw po papasukin ng M P D yung gamot. Iginiit ko pa po na makausap para mainom ni Alvin yung gamot niya. Um, Nito pong uh, nakaraang kahapon, no? Kahapon, pero bago po yung kahapon, may umiikot ng mga news na merong mga namatay doon sa incident. Sobrang pumuputok ko lahat ng group chat ko <laughs> online. Pero nung isang araw po ay nakatanggap ako ng information na nakita na po yung uh, victim doon sa uh, pagpatay, no, doon sa isang construction worker. Ang pangalan po niya ay si Eric Saber. Uh, yung pamilya po ni Eric Saber ay nakausap ko kahapon. Awang-awa ho ako dun sa pamilya. Nagtatrabaho ng marangal yung tao, galing sa construction site, bumaba ng Recto Station, tatawid sana para sumakay ng jeep, bumulagta, paharap, tinamaan ng bala galing sa mga pulis. Grabe po ano, um, wala akong bulaklak dun sa kabaong. Nag-iiyakan yung mga kaanak. Tila breadwinner pa po si Alvin, wala siyang asawa at anak, pero yung mga kapatid po at pamangkin niya ay uh, nagbibigay po siya ng sustento. Pero ganito po ang inabot, no, ni, ni Alvin, kawawang ordinaryong Pilipino. Sorry po, ni Eric. Kaya po, kami po mula sa Karapatan, sinasabi po namin na huwag kayong magsinungaling. Totoong may mga biktima, totoong gumamit kayo ng sobra-sobrang puwersa at violence. Hindi nyo ito pwedeng igaya sa mga ghost projects nyo na wala naman talaga. Ito ay mga tunay na tao na pinasista na nag-e-exercise ng kanilang mga karapatan. Nananawagan po kami ng hustisya. Nananawagan po kami na managot si Marcos Junior sa mga paglabag na ito. At hindi ho kami titigil. Walang titigil sa atin na mag-ingay. Hanggat walang nananagot sa taong bayan, hanggat walang hustisya na naibibigay para kay Alvin, uh, para kay para kay Edsel, para kay Eric, at sa lahat ng iligal na inaresto at tinorture ng Manila Police District. Yun lamang po at maraming salamat.